And that I impose this obligation upon myself voluntarily, without mental reservation or purpose of evasion. So help me God. Congratulations, everyone.
Opisyal na naorganisa sa pamamagitan ng formal na panunumpa sa kanilang mga katungkulan sa harap ni 4th ID Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo II ang mga napiling opisyales ng DPC o Division Press Corps sa ginanap na Media Christmas Fellowship 2023 sa Camp Evangelista dito sa Cagayan de Oro noong Disyembre 8. Layo ng pagkakabuo ng DPC ang pagpapatibay ng Public Affairs Office ng 4th ID sa pamamagitan ng malakas na ugnayan sa media sector sa Caraga at Northern Mindanao. Napiling presidente ng DPC si Miss Menzi Montes ng RMN DXCC Cagayan de Oro. Vice President si Miss Stephanie Berganio ng Miss O Radio. Secretary naman si Mr. Neff Luxon ng Philippine News Agency Northern Mindanao. Treasurer si Miss Angie Alsado ng Magnum Radio Cagayan de Oro. Auditor si Miss Mona Lagbas ng Mindanao Reporter Cagayan de Oro at PIO si Mr. James Paulo Yap ng GMA Regional News 1 Mindanao. Kasama rin sa nanumpa ang mga napili na committee chairman at members ng iba't ibang komitiba kagaya ng election, finance, ethics at membership committee. May mga designated din na media representatives para sa mga infantry brigades ng 4th ID sa loob ng area of responsibility nito. Maglilingkod ang mga naturang officers mula 2023 hanggang 2025. Samantala, bahagi ng highlights ng naturang fellowship ang Palarong Pinoy, kung saan aktibong nakilahok ang mga media personnel at nanalo ng cash prizes. Binigyan din sila ng pagkilala, pati na rin giveaways at raffle prizes bilang parte ng pasasalamat ng 4th ID. Sa kabilang banda, hinikayat ng DPC President ang kanyang mga kasamahan na ipairal ang disiplina at isantabi ang pagkakaiba upang magampanan ng maayos ang kanilang tungkulin na maghatid ng wastong impormasyon sa publiko, lalo na sa mga usapin hinggil sa kapayapaan at seguridad. Nagbigay din ng mensahe si Major General Cuerpo kung saan binigyang punto niya ang mahalagang papel ng mga mamamahayag sa pagsulong sa peace and development efforts ng 4th ID.
Ang inyong mga kumpanya, ang inyong kakayahan, no, sa print, TV o kaning radio broadcast ang o kaning sa karon na bag-o na, no, social media platforms, additional ning vehicle, no, sa pagpadala sa mga news. Dako kay niyo tabang sa ato, sa amoa, sa atoa, no, nga kung diin kita tanan gapangagpas sa peaceful, no, kaning nga lugar.
Dako kayo og hinabang ni sa amoa nga kamo mahimo nga kamo makahatag sa ila sa impormasyon. On your own way, kung unsaon ninyo pagpadala aning mga tinuod nga impormasyon nga magikan pod sa inyong mga sources.
Nagtapos ang Media Christmas Fellowship sa kantahan at sayawan kasama ang 4th ID Band. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.